Kay mga idol ng ano, ubi. Ayan, yan talagang ano, pagtiyagain mong hukayin, lalo na pag medyo matigas ang lupa dano.
Mm.
So, maswerte na lang kung medyo maano yung lupa, yung madaling mabungkal. Ayan. So, tiyaga-tiyaga lang. So, ganito mga idol yung buhay sa probinsya. <laughs> Kung gusto mo maghanap ng makakain or merienda, yan, mag ano, ganito ka lang, maghanap ka ng ubi. Yan, sa mga ano ito mga idol, sa mga uh, kakahuyan, sa mga bundok-bundok tumutubo. Tawag sa dan sa urog sa nina lugar?
Batilisan.
Oo, sa Kabatilisan. Ayan. Kay an iya lawas mga idol o kanyang galamay, mga ganito. Ayan. Ito siya mga idol, oh. Ayan, umaano lang, lumalambitin diyan sa mga kahoy. Ayan yung dahon niya mga idol, oh, sa taas. Nakaano sa batilis.